Aklat.
Aklat.
Aba.
Aba.
Kada.
Ka. Da.
Hene.
Ne.
Rosa.
Rosa.
Patenya.
Patenya.
Nepo.
Nepo.
Museno.
Bueno.
Museno.
Supeno.
Mu.
Mo.
Seno.
Seno.
O, game. Ano to?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Eh, ito.
Ano, 50, ano?
1, 51.
51.
Sunod.
52.
O, ano pa?
53.
54.
54, 55, 56, 7.
Ano sumunod?
56, 58, 60.
59, 60. O, halimbawa itong 60, bawasan mo ng isa. Anong mangyayari? Magiging 59. Pag ang 60, binawasan mo ng isa, 59 yon. O, ito naman tayo dito. Ano to?
7.
51, 70.
1.
Ano sumunod?
72, 73, 74, 75, 77.
76 muna. Ang sumunod sa 75, 76. Tingnan mo. May 6 dito, o, di 76. Sumunod.
77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 90,
90. 98. 100.
100.
O, hanapin mo ngayon dito ang 77.
7.
77. Hanapin mo dyan.
7.
77. Dalawang 7.
Dito.
Dalawang 7, magkadikit. Hanapin mo. Yan. O, yan. 77. Bawasan mo ng tatlo.
3.
Oo. Ano magiging sagot? Bibilang ka dito ng tatlo paatras. Ayan, o. 1. Mula dito. 1, 2, 3. O, di ang sagot ay 74. O, ngayon, 38. Bawasan mo ng isa.
30.
38, bawasan mo ng isa.
38.
Nasaan ang 38? 3 saka 8. Ayan, 3, 8. Bawasan mo ng isa yung 38. E di, 37 ang sagot. Answer.
My name is
Name is
ano? Princess.
Princess.